Ulitin ko po, hindi po dapat ipagyabang ang kaalaman sa biblical langguages. Ang kaalaman sa biblical langguages ay nagpapalago po sa ating kaalaman at ito po ay personal na pag-aaral para po mas maging maganda po, mas maging maliwanag yung pag-aaral po natin ng Biblia. Hindi po natin dapat gamitin ang biblical langguages, ang kaalaman sa biblical langguages para po magpayabangan. Kasi hindi naman po tayo ganun talaga kagaling po diyan sa biblical langguages. Kahit po na yung mga doktor na po, nagdoktor na, hindi po sila makapagyabang na sila magaling po diyan. Kasi ang biblical langguages po, it's a mastery. Isipin nyo, aaralin po nyo yung alphabet. After nyo yung alphabet, i-memorize nyo yung mga vocabulary. After nyo i-memorize yung vocabulary, pag-aaralan nyo yung grammar. So, hindi po yan basta-basta. Nagiging mahusay po ang isang tao sa biblical langguages the more he use it. Yung mastery. Diba? Mastery. And ang mastery po, mga kapatid, it takes years to happen. Hindi po nagbasa kayo ng biblical langguages ngayon, bukas napakahusay niyo na. Kaya ang pakilala ko po, meron po akong idea. Ano po, meron po akong konting alam, pero hindi po ako ganun, hindi po ako expert, hindi po ako authority pagdating sa biblical langguages.